Anong aklat ang nagtatala ng natitirang mga gawa ni Amasias? Mga talaan ng mga hari ng Juda. Sa takas mula sa pagbabanta ni Izebel, sa ilalim ng anong punong kahoy umupo si Elias at naghiling na mamatay? Sa puno ng rosmaryo, Rotem. Ano ang ginawa ng Satanas kay David ayon sa Unang Kronika Kapitulo twenty-one? Hinikayat niya si David na magbilang ng bayan, magpagsuri ng bilang ng mga mandirigma. Nang umupo sa trono ang anak ni David na si Solomon, ano ang kinalabasan ng pagkakaroon ng Diyos na sumama sa kanya? Naging matatag ang kanyang paghahari at siya ay lubos na naluwalhati. Sino ang sumunod na hari kay Josias? Jehoahaz, Jehoiakim, Jehoahaz depende sa Filipino Bible, dito, Jehoahaz.